Gaya ni Mang Frank, senior citizen na rin ang sixty years old na si Tatay Bert. Pero kailangan niyang magpatuloy ng pamamasada ng jeep sa gitna ng pandemya. Ang kanyang partner na si Marissa, na-diagnose na may stage two colon cancer noong March twenty nineteen. Kailangan niyang sumailalim sa walong chemotherapy sessions. Pero dahil sa pandemic, natigil ang gamutan ni Marissa.
Problemado po ako sa financial na pamumuhay namin. Ang chemotherapy po niya is uh, eight cycle. Ngayon po may natitira pang isang cycle kasi inabutan po kami ng lockdown.
Bukod sa mga gamot at panggastos nila sa araw-araw, kailangan din ng colostomy bag ni Marissa dalawang beses sa isang linggo.
Dahil po sa wala kaming ano, financial na uh, perang pambili, napipilitan po ako na once a week ko na lang siyang palitan dahil po sa hirap ng buhay.
Nitong nakaraang linggo, binalikan namin si Tatay Bert at si Marissa. Sinabi nila sa amin na marami ang tumulong sa kanila matapos maipalabas ang kanilang kwento.
May mga tumulong sa amin para makabayad kami sa ano, sa bahay na aming inuupahan. So malaking tulong po yun at kami ay nagpapasalamat sa biyaya na natanggap namin.
Nakabili rin sila ng ilang colostomy bag at mga gamot ni Marissa.
Sobrang saya po kasi pati kasi ibang ibang bansa po may tumutulong po sa amin po. May malaking bagay po 'yun sa amin. Sa ano po, sa pang araw-araw po, gano'n.
Tatlong beses pa rin sa isang linggo ang biyahe ni Tatay Bert, pero malaki na raw ang pagbabago sa kita.
Medyo okay naman po. Hindi kagaya nung dati na halos wala pang pasaherong umaano. Sa ngayon po, nagkakaroon na ng pasahero. Nakaka ano na po, four hundred buong maghapon.
Pero si Tatay Bert, unti-unti na rin daw nakararamdam ng sakit.
Tumataas lang po ang blood sugar, ang blood sugar ko, mataas. Ayun po, minsan pumapahinga na lang ako. Alalay na lang po sa ano, pamamasada.
Nagbigay kami ng kaunting financial assistance kina Mang Bert. Pero kakailanganin pa rin nila ang karagdagang tulong sa gamutan ni Marissa.
Napilitang tumigil sa pamamasada ng jeepney si Mang Mario noong kasagsagan ng lockdown. Naabutan namin siya na nakatira sa loob ng isang jeep kasama ang pamilya niya. Halos kalahating taon na silang nakatira sa loob ng jeep.
Saan ho kayo natutulog?
Dito po, sa gitna pong ito.
Dito na ho kayo?
Kumakain po, natutulog, lahat na po yan.
Lahat, oo.
Sinet up, set up ko na nga po yung mga kagaya nito, lagayan ng tubig.
Saan kayo gumagamit ng C R?
Kami pong mag-asawa, pag ganitong maaraw, tumatakbo po kami sa gasolinahan. Nakikiusap po kami doon. Pero pag doon po kayo inabot sa time na sarado na rin sila, dito na rin po kami.
Dito na rin.
Opo.
Sa loob na rin ng jeep?
Opo.
Araw-araw din siyang nag-aalala para sa kaligtasan ng dalawang anak.
Buong araw, basta dito lang ho yung mga bata.
Hindi nga pong anak ko, hindi na naranasan gumapang. Hindi na po siya matutong gumapang. Eh, diretso na upo pag dapa niya. Kung maaari, ayaw ko kasing balikan, hindi nakakaano. Sabi nga nila, parang hindi kami naghihirap lang. Patawa-tawa lang, pero hindi lang nila alam yung nararamdaman namin. Sila masarap, may bahay silang inuwian.
Hindi rin nakapag-enroll noon sa modular distance learning si Krisha.
Dapat grade one na siya, tama?
Hindi po, kinder pa rin
Hindi ma'am, kinder pa rin po siya ma'am.
Kinder.
po siya eh.
Kasi ma'am, palipat-lipat nga po ako ng lugar ma'am.
Hindi nawawala ng pag-asa si Mang Mario na balang araw makakauwi rin sila sa isang bahay.
Hanggang kailan nyo kakayanin to?
Siguro maaaring susuko ako nito pagka nakahiga na lang ako. Hindi naman siguro habang panahon na lang kami na andito sa kalsada. May pagkakataon din naman siguro na makakapasok ulit ako ng pintuan ng bahay.
Magdadalawang buwan mula nang una ko silang makilala, ang dating pangarap lang ni Mang Mario na makapasok sa isang pintuan na bigyan ng katuparan.
Kuya! Hello! <laughs> Eto na ba? Bahay nyo?
Po kayo sa loob, medyo may kadiliman lang konti sa pasilyo.
May pintuan ka na.
Hindi po masyadong nagtagal. Nagkaroon na rin ng pintuan na napasukan.
Na napasukan.
Sa tulong po ninyo ng mga tao.
Kumusta na kayo ngayon?
Napakasaya po dahil nga ito, hindi na natatakot kasi yung baby namin, may bahay na siya. Hindi ko na siya kasama sa labas. Kaya napakasaya ngayon po. Lalo na magpapasko na.
Matapos maipalabas ang kanilang kwento sa T V at sa aming social media account, marami ang nagpaabot ng tulong sa kanila.
Ah, sa mga tumulong po sa amin, ah, andito po, nagkaroon na po ako ng bahay, may pintuan na po akong binubuksan ngayon, hindi na po sa sasakyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Bukod sa bagong inuupahang bahay, nakabalik na rin sa pag-aaral si Krisha.
Okay naman po yun, nag-aaral na po yung isa namin, yung ayan, naibili ko ng medyo maayos-ayos na cellphone. Asawa ko para mai makaayos yung pagpasok niya. Tsaka yung anak ko po ngayon, may naiikutan na siyang bahay. Hindi gaya dati na upo lang ng upo sa sasakyan.
At ang isang magandang pagbabago, sa wakas, nakabalik na sa pamamasada ng jeep si Mang Mario. Napagawan din niya ng plastic barrier ang kanyang jeep bilang pagsunod sa safety protocols.
Pero syempre dahil may pandemya, hindi pa rin regular ang biyahe, di ba?
Opo, ganun po. Biyahe ko ngayon, bukas wala ako ulit biyahe. Kailangan ang tipirin na lang yung gastos. Kahit papano. Kasi at least nakakapaghanap buhay naman. Nakakaraos na yung pang-araw-araw namin gastusin.
Simpleng regalo lang po ng Reporter's Notebook at ng G M A seven.
Thank you very much po. Ay, yes.
Pandagdag panghanda ng binyag. Binyag na lang kulang.
Ah, binyag na lang kulang.
<laughs>
Patuloy daw magsisikap si Mang Mario para maitaguyod ng maayos ang kanyang pamilya.